Isang sundalong lumpo nakasakay sa kanyang wheelchair. Pumunta siya sa lugar kung saan gagawing pelikula ang kwento ng kanyang buhay. Ibabahagi niya kung ano ang tunay na pakiramdam ng isang sundalo sa gitna ng totoong digmaan, batay sa mga alaala ng kanyang nakaraan. Ito ang kanyang kwento. Balikan natin ang kwento ng war movie na Warfare. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para hindi nyo ma-miss ang mga susunod na malulupit na movie recaps. Year two thousand six. Ramadi, Iraq. Sa dilim ng gabi, habang tahimik ang mga kalsada, dahan-dahang papalapit ang isang grupo ng U S Navy SEALs. Sila ang Alpha one, isang elite na platoon na may misyon na covert overwatch o sniper support. Ang trabaho nila, magmasid, magulat ng kilos ng kalaban, at protektahan ang mga Marines sa loob ng lungsod. Maingat silang humanap ng tamang pwesto para makita ang paligid. Sa isang sabay-sabay na galaw, pumasok sila sa isang bahay gamit ang night vision equipment. Ginising nila ang mga natutulog na residente at tahimik na inilagay sa isang silid para sa kaligtasan ng lahat. Ngunit nagkaproblema. Nadiskubre nila na ang ikalawang palapag ay hiwalay na apartment. Napakadelikado kung may mga kalaban doon. Nagdesisyon ang kanilang leader na si Erik na basagin ang pader gamit ang sledgehammer. Nataranta ang pamilya, nagsigawan, at agad silang pinababa at pinasok sa isang silid. Wala silang kamalay-malay na ang tahimik nilang bahay magiging sentro ng matinding labanan. Kinabukasan, nakapwesto na ang grupo. Sa labas ng bahay, nakaabang ang mga claymore mines sa balkonahe, handang sumabog kapag may lumapit. Nilabas nila ang maliit na antena para sa radar connection. Tahimik muli ang paligid. Tanging tahol lang ng aso sa malayo ang maririnig. Sa langit, dumaan ang isang eroplanong pandigma. Lahat sila napatingala, nakikinig, alerto. Nasa itaas si Ray Mendoza, ang J TAC Communications Officer, ang utak sa likod ng mga radio call. Sa kabilang dulo naman, nakapwesto si Elliot Miller, ang sniper at medic ng grupo, kasama rin niya si Frank. Sa pamamagitan ng scope, tanaw ni Elliot ang palengke sa kabilang kalsada. May lalaking nakaputi, dark na pantalon, nakatingin sa atin, sabi ni Elliot. May dala bang armas? Tanong ni Frank. Wala, sagot ni Elliot. Isinulat nila sa listahan ang lalaki at nagulat sa radyo. White shirt, dark pants, building four, northwest corner. Sa ibaba, sina Farid at Noor, ang mga translator, ay binabantayan ang lokal na pamilya sa loob ng bahay. Tahimik ang lahat, hanggang sa biglang kumahol ang mga aso. Napatingin si Ray sa radar. May gumagalaw papalapit sa kanila. Nag-radio agad si Erik sa kabilang grupo. Alpha two, this is Alpha one. May mga taong papalapit sa pwesto namin. Sumagot ang kabilang dulo, medyo pabirong tono. Siguro narinig nila kung paano mo binasag yung pader kagabi. Bakit hindi mo na lang kasi ginamitan ng pampasabog? Di ko gustong gumawa ng malaking ingay, sagot ni Erik. Eh parang ganun na rin yon, sagot ng radyo, sabay tawa. Sa pwesto ni Elliot, napansin niyang mas dumadami ang kahina-hinalang galaw. May naka-headscarf, jacket na pula at berde. Sumisilip na naman, apat na beses na niyang ginawa yan, sabi ni Elliot. Sumisilip lang ba siya o talagang tinitiktikan tayo? Tanong ni Frank.
Sumisilip, pero mukhang may bantang sumalakay, sagot ni Elliot. Agad siyang nag-radio. Cowboy, paki-heads up kung dadaan sa inyo tong lalaking to na naka-headscarf, jacket na pula at berde. Copy, sagot ng kabilang grupo. Dito rin dumarami ang galaw. May dalawang naka-blue jeans, dalawang beses na ring tumiktik. Napangiti si Elliot, pero halata ang kaba. Mukhang nagiinit na sila para sa jihad, pabirong sabi niya. Pero sa hindi inaasahang pangyayari, biglang nag-radio ang Alpha five. Kailangan namin hilahin ang air support sa area nyo. Roger, sagot ng air support. Redman zero six, this is Profane. Na-reassign kami. Aalis muna kami sa area ngayon para magbigay ng support sa kabilang grupo. Roger that, Profane, sagot ni Ray. Nabigla ang mga kasamahan. Bakit bigla na lang umalis ang kanilang air support? Narinig ito ni Sam. Hindi yan magandang balita, mahina niyang sabi, habang patuloy ang kabog ng dibdib ng lahat. Ilang sandali pa, isang malakas na boses na Iraqi ang umalingawngaw sa mga kalye, tila galing sa malaking speaker. Paulit-ulit ang sigaw at unti-unting naglilisan ang mga tao. Nagiging tahimik ang paligid, parang may paparating. Nag-radio ulit si Elliot. Cowboy, may galaw na dito. Copy that. Talagang nililinis na ang kalsada, sagot ng kabilang grupo. Makalipas ang ilang minuto, dalawang scout na Iraqi ang mabilis na umakyat sa taas. Captain Erik, hindi maganda. Tinatawag nila ang lahat ng Muslim para sa jihad, para pumatay ng mga Amerikano. Tahimik ang lahat. Mabigat ang hangin. I-lockdown ang lower deck, utos ni Eric. Siguraduhin walang makakapasok. Sa tingin mo susugod sila? Tanong ni Sam. Malalaman natin yan mamaya, malamig na sagot ni Eric. Nagpalit si Elliot at Frank. Habang nagpapahinga si Elliot, siya naman ang tumingin sa scope. May asul na kotse, Opel, papuntang Building three, ulat ni Frank sa radyo. Biglang may gumalaw sa likod ng kotse. May bit-bit na mabigat na machine gun ang isa, bulalas ni Frank. Cowboy, yung ikaapat, may dalang P K M. Hindi ko nakuha ang shot. Sa kabilang linya, tinutukso si Frank. Malamig na sagot, mahina ka. Anong nangyari? Tanong ni Elliot. Hindi ko siya nakuha. Masyadong mabilis, sagot ni Frank, halatang naiinis sa sarili. Tinukso siya ni Elliot, mahina ka, sabay ngisi. Bumalik si Elliot sa pwesto at si Frank naman ay saglit na umiihi sa sulok. Tahimik, hanggang sa may tumunog sa sahig. Grenade! Sigaw ni Elliot. Isang iglap. Sumabog ang usok at alikabok. Napuno ng sigaw at pag-ubo ang buong bahay. Sumigaw si Eric, ayos lang ba kayo? Matinding ungol ang sagot ni Elliot. Habol hininga, pero buhay. Nag-umpisang tumama ang mga bala sa dingding. May gumagalaw sa balcony, babala ni Ray, sabay ratrat ng putok palabas. Gumapang sina Elliot at Frank papunta sa pader. Tumitindi ang putukan. Nasugatan ka ba? Tanong ni Sam. Okay lang ako, tingnan niyo si Elliot, sagot ni Frank. Tinaas ni Elliot ang kanyang kamay. Tumutulo ang dugo. Kailangan natin ng C A S evac, casualty evacuation, sabi ni Sam. Agad silang nagradyo.
Alpha two, this is Alpha one. May granadang itinapon sa pwesto namin. Copy that. Sinalakay din kami dito. Papunta kami sa inyo, sagot ng kabilang grupo. Nag-anunsyo si Eric. Lahat ng grupo ay sinalakay din. Magko-collapse tayo sa first deck. I-casevac si Elliot. Handa na sa galaw. Yes, sir, sagot ng lahat. Nagkumpol ang grupo. Inuuna nila ang sugatan. Sinisiguro nilang buo ang mga medical kit at ibang gamit. May mga tao pa sa bubong natin, babala ni Ray. Sige, pasabugin natin ang claymores bago tayo lumabas, utos ni Eric. May naiwan pa akong gamit, sabi ni Elliot. May C four pa sa bag ko. Marami pang naiwan sa silid, helmet, medical kit, M seventy-nine. Maingat silang bumalik sa kwarto para kunin ang gamit at alisin ang lahat ng kailangang dalhin. Si Tommy, ramdam na ang magkahalong hingal at takot habang nakasuporta sa mga kasama. May gear pa bang naiwan? Tanong ni Eric. Negative, sir, sagot ni Tommy. Handa na ang lahat. Sa labas, patuloy ang kalansing ng malalayong putok. Sa loob, ramdam ang kaba at bawat buntong hininga. Sampung minuto hanggang dumating ang M two Bradley, isang heavily armored truck, combat vehicle. Nakahanda na ang lahat. Alpha two, papasabugin namin ang Claymore. Roger, sagot ng kabilang grupo. Sumigaw si Sam, fire in the hole. At sa isang iglap, gumuho ang katahimikan. Isang malakas na pagsabog ang yumanig sa buong bahay. Go! Sigaw ni Eric habang kumakalabog ang mga yabag at maririnig ang mga sigawan sa malayo. Agad bumaba ang grupo papunta sa kanilang mga pwesto. Frogman, this is Bushmaster. Paparating na ang sasakyan para kay Elliot. Anim na minuto na lang mula sa lokasyon niyo. Copy, Bushmaster, sagot ni Ray. Tinanong ni Eric ang kabilang grupo. Alpha two, malapit na ba kayo? Hindi pa? Hindi kami makausad. Madami ang kalaban, sagot ng kabilang linya. Walang nagawa si Eric kundi magplano ulit. Ito ang plano sa paglabas, sabi niya. Mac, Lerus, kayo ang babantay sa pamilya sa ibaba. Yes, sir! Pagdating ng tangke, Frank, magbato ka ng smoke grenade. Ang scouts ang mangunguna palabas. Tommy, Elliot, Sam, susunod kayo. Ako ang nasa hulihan. Ray, kasama ka sa akin. Pag naikarga na si Elliot sa tangke, babalik tayong lahat sa loob ng gusali. Tinawag nila ang dalawang scout na Iraqi. Sila ang maunang lalabas para ihatid si Elliot. Nanginginig na ang dalawa. Halatang takot. Bakit dito tayo nakapwesto, sir? Tanong ng isa. Kailangan bantayan ang pinto. Basta gawin nyo na lang, sagot ni Sam ng may diin. Dalawang minuto na lang, parating na ang tangke. Frank, naririnig ko na ang tangke. Ihanda ang smoke grenade. Smoke ready, sir! Frogman six Romeo, papalapit na kami sa O P nyo. Isang minuto na lang, sabi ng piloto ng tangke. Okay, Frank, smoke out! Utos ni Eric. Bumulwak ang makapal na usok. Lumakas ang ugong ng makina ng tangke. Frogman, kita na namin ang smoke. Tatlong segundo, habang lumalapot ang usok, gusto sanang umatras ng isang scout, pero sumigaw si Eric. Manatili sa pila, huwag maghiwa-hiwalay. Breakout! Breakout! Go! Go! Sigaw ni Eric. Naunang lumabas ang dalawang scout at binuksan ang gate. Sumunod sina Elliot at Sam. Habang papalapit sila sa tangke, bigla, isang malakas na Yumanig ang buong lugar sa isang nakabibinging pagsabog. Isang I E D or Improvised Explosive Device ang sumabog sa gilid ng gate. Bumukas ang lupa sa lakas ng pagsabog. Ang hangin ay napuno ng usok, abo at dugo. Si Farid, ang isa sa mga scout, ay literal na napunit ang katawan. Patay agad sa isang iglap. Umalis ang tangke dahil sa tindi ng pinsala at gulo sa paligid. Ang isang Iraqi na scout ang unang nagising at sumabay sa tangke. Nagising si Sam, agaw hininga. Nakahandusay sa kalsada, pilit na gumagalaw. Gusto niyang tumayo, pero wala na siyang nararamdaman mula baywang pababa. Nakita niyang umaapoy ang kanyang paa. Nanginginig siya sabay sigaw.
Oh my God! Oh my God!
Si Tommy tumilapon pabalik sa bahay. Agad niyang kinuha ang baril at nagpaputok para madepensahan ang mga kasama. Nagising si Eric, basag pa ang pandinig, sumisikip ang dibdib, naghahabol ng hininga. Si Ray, nagising din. Narinig niya ang sigaw ni Sam. Tumayo siya sa gitna ng makapal na usok. At nang namasdan niya ang paligid, tumigil ang oras. Sa harap niya, nakahandusay si Elliot. Walang malay, duguan, at halos hindi na gumagalaw. Parang binuhusan ng malamig na tubig ang katawan ni Ray. Hindi siya makagalaw. Nakatingin lang siya sa kaibigang halos wala ng buhay. Nilapitan ni Eric si Sam. Tinanggal ang apoy sa kanyang paa, hinila siya papasok sa bahay habang patuloy ang malalakas na sigaw ni Sam sa sakit ng sugat. Si Ray, nakatayo pa rin, naninigas, hanggang sa bumalik ang kanyang ulirat at marinig niya muli ang mga putok ng baril sa paligid. Dala ng adrenaline, lumapit siya kay Elliot at sinubukang hilahin papasok. Nakita niya ang mga paa nitong malambot na parang wala ng buto. Ngunit hindi siya tumigil. Hinila niya ito pabalik, bawat galaw may kasabay na pagdaing at sigaw ng digmaan sa labas. Nang sumabit ang paa ni Elliot sa pader, pumasok si Ray para humingi ng tulong. Sa loob, nadatnan niya si Tommy, nanginginig, luhaan, halos hindi makapaniwala sa nangyari. "Tommy!" sigaw ni Ray, "tulungan mo ako! Ipasok natin si Elliot!" Sabay nilang binuhat si Elliot at inilapag malapit kay Sam. Sa sandaling iyon, hindi lang katawan nila ang winasak ng bomba, pati ang kaluluwa nila, durog na. Patuloy ang sigaw ni Sam habang dumadaloy ang dugo sa kanyang katawan. Si Eric, nanginginig ang kamay, agad nagradyo sa kabilang grupo. "Alpha two, matindi ang pinsala namin. Kailangan namin kayo dito. Inaasahan naming mas madami pang susugod na kalaban." Saglit na katahimikan. "Negative, Alpha one. Hindi pa kami makausad. Hold your position." Malamig na sagot mula sa kabilang linya. Ilang sandali pa, tumindi ang kaba ng grupo. Agad nilang hinila sina Elliot at Sam sa pinakadulo ng bahay, malayo sa mga bintana at pinto. Lalong lumakas ang sigaw ni Sam sa sakit. Agad nag-apply ng pressure si Ray sa sugat ni Sam, pilit pinipigil ang pag-agos ng dugo. Ang bahay ay nagmistulang ospital.
Isang ospital na walang doktor at lahat sugatan. Matindi ang sugat ni Sam. Halos mawala na siya sa ulirat habang patuloy ang pagdurugo. Si Ray, nanginginig, pinipigilan ang luha, patuloy lang sa pagpiga ng benda. Samantala, si Elliot ay walang malay habang bumubulwak ang dugo mula sa kanyang basag na paa. Halos masuka na ang mga kasamahan sa tindi ng eksena. Sa labas, umugong ang langit. Bumalik na ang air support. Ngunit dahil sobrang lapit ng mga kalaban sa posisyon ng Alpha one, hindi sila pwedeng magbomba. Ang kaya lang nilang gawin ay tinatawag na show of force, isang mababang paglipad ng fighter jet na may dagundong na parang lindol para takutin ang kalaban. "Sige, gawin mo," utos ni Erik. Agad nag-radio si Mac. "Profane five six, request immediate show of force over O P one, south to north." "Roger that, inbound in thirty seconds," sagot ng piloto. Ilang sandali pa, dumaan ang fighter jet. Nabingi ang lahat sa ingay. Yumanig ang hangin. Si Ray biglang nag-blackout, halos mawalan na ng malay. Napansin ito ni Erik. "Ray, ako na," sigaw niya. Inagaw ni Erik ang tourniquet at siya mismo ang nagkabit sa sugat ni Sam. Mahigpit, mabilis, eksakto. Unti-unting bumagal ang pag-agos ng dugo. Pero maputla na si Sam at bawat hinga ay parang huling laban. Ilang sandali pa, biglang nagising si Elliot. Isang malakas na sigaw ng sakit ang bumasag sa katahimikan. "Wala na ang paa ko!" sigaw niya, nanginginig sa takot. Lalong hinigpitan ni Mac ang tourniquet ni Elliot. "Morphine. Kailangan ko ng morphine." Patuloy ang sigaw ni Elliot. Kinuha ni Mac ang morphine injector, pero sa pagmamadali, naiturok niya ito sa sarili niyang hinlalaki. Ramdam niya agad ang epekto, ang biglang pamamanhid at pagkahilo. Ngunit hindi siya nagpadaig. Agad niyang kinuha ang isa pang injector at itinurok ito sa braso ni Elliot. Habang si Ray, nanginginig man ang kamay, itinurok din ang morphine kay Sam. Si Jake, ang leader ng Alpha two, ay agad nagradyo. "Alpha one, this is two. Paparating na kami," pero hindi naging madali ang daan nila. Sa radar screen, makikita ang paglapit ng Alpha two habang dumadaan ito sa gitna ng matinding bakbakan. Maraming kalaban ang nakapwesto sa mga bubong, parang mga aninong naghihintay sa dilim. Pagdating ng Alpha two sa bahay, agad silang pumasok at bumungad sa kanila ang nakakatindig balahibong eksena. Dugo sa sahig, dalawang sugatan, at mga sundalong halos wala ng lakas. Ang unang ginawa ni Jake, lumapit kay Erik. "Sir, are you okay?" Ngunit sa mga mata ni Erik, halata na, pagod na pagod na siya. Mahina na ang kanyang pandinig, malabo ang paningin, at ang bawat galaw ay mabagal, parang natutulog na gising. Marahan niyang sinabi, "Jake, wala na ako sa kondisyon, ikaw na ang mamuno." Tumango si Jake. Alam niyang hindi ito tanda ng kahinaan, ito ay tanda ng tunay na leader na marunong magtiwala sa kasama. Mula sa sandaling iyon, si Jake na ang kumokontrol sa buong operasyon. Inutusan niya agad ang mga kasamahan. Maglagay ng gunner sa rooftop, siguraduhin walang makakalapit. Tatlong sundalo ang umakyat. Matindi ang putukan. Halos mabasag ang bubong sa bawat tama ng bala. Sa ibaba, nagsalita si Jake. "Makinig lahat. Reorg tayo. Ihanda ang breakout. Kukuha ulit tayo ng Casevac. Apat na Bradley. Dalawang panghatak ng sugatan, dalawang pang-extract. Brad one sa kanan ng gate, Brad two sa kaliwa.
Ngunit sa hindi inaasahang sandali, lumapit ang radyoman kay Jake. "Sir, request denied. Matindi raw ang pinsala ng unang tangke. May mga I E D pa sa paligid. Kailangan daw ng C O approval bago magpadala ulit." Huminga ng malalim si Jake. Tiningnan niya ang dalawang sugatan, si Sam at si Elliot. Alam niyang ubos na ang oras. "Makinig ka," mariin niyang sabi sa radyoman. "Ikaw na ang magiging commanding officer. Bigyan mo ng authorization ng evacuation." Nanlaki ang mata ng radyoman. Alam niyang delikado ito, pero ito lang ang paraan para mailigtas ang mga kasama nila. Huminga siya ng malalim at nagsalita sa radyo. "Manchu six, ito ang C O. Ina-authorize ko ang Bushmaster. How copy?" Sumagot ang kabilang linya. "Affirmative. Manchu six, Frogman five Romeo. Maghanda kay Bushmaster seven five five." Agad siyang lumapit kay Jake. "Sir, approve na si Bushmaster. Papunta na sa posisyon natin." Yumango si Jake. Kumuha sila ng rug para gamiting pangbuhat kay Elliot. "Kompleto na ba tayo sa gamit?" Sigaw ni Jake. "May mga gamit pa sa kalsada," sagot ng isang sundalo. Kumuha si Jake ng isang sundalo para sumama sa labas at kunin ang mga naiwan. "Anong update sa bubong?" Tanong ni Jake. Matindi ang putukan. "Sir, umatras kami. Hindi namin mahold ang pwesto. Maraming kalaban. Papalapit na." Sagot ng sundalo, halos sumisigaw sa ingay ng putok. Sa radar, nakita nilang papalapit na ang mga tangke. Dalawang minuto na lang, sigaw ng lookout. Muling nag-request ang grupo ng show of force para mapaalis ang mga kalaban sa rooftop. Pagkatapos nito, naghanda na sila para buhatin ang mga sugatan. Si Sam, kailangan pang hawakan sa paa para maangat. "Sam, maghanda ka. Masakit to," sabi ni Ray. "Wala na bang ibang paraan?" Tanong ni Sam, nanginginig sa takot. "Wala na. Kailangan natin to gawin," mabilis na sagot ni Ray. Si Elliot naman, kailangan munang tumagilid bago maipatong sa rug. Isang malakas na sigaw ng sakit ang bumasag sa katahimikan. Sa labas, nakapwesto na ang dalawang tangke. "Handa na kayo!" sigaw ni Jake. Sabay nilang binuhat ang mga sugatan, kasabay ng mga ungol at sigaw ng sakit. "Breakout! Go! Go!" sigaw ni Jake. Lumabas ang mga gunner at nagpaulan ng putok. Naunang lumabas si Elliot, balot ng dugo. Mabilis siyang ipinasok sa tangke. Sumunod si Sam, inilagay siya sa kabilang tangke. "Collapse! Collapse!" sigaw ni Jake. Bumalik ang iba sa loob ng bahay, ngunit biglang nadapa si Mac, buti na lang hindi siya tinamaan. Tuluyan nang umalis ang dalawang tangke. Si Ray, hindi na nakababa at sumama na sa mga sugatan. Habang hinihintay ang susunod na tangke para sa extraction, napansin sa radar na dumadami ang kalaban sa rooftop. "May mga kasamahan pa ba tayo sa itaas?" Tanong ni Jake. "Wala na, sir," sagot ng sundalo. Sandaling nag-isip si Jake. Alam niyang kapag nakapasok ang mga kalaban, tapos na sila. Kinuha niya ang radyo. "Bushmaster, barilin niyo ang itaas ng building namin. May mga kalaban sa rooftop at sa mga katabing bahay," utos ni Jake. Nag-alangan ang kabilang linya. "Negative, sir. Delikado yan." Pero matigas ang tinig ni Jake. "Kumpleto na ang tao namin. Top deck, barilin niyo na." "Roger that. Stand by," sagot ng tangke. Si Eric naman, lumapit sa pamilyang Iraqi at pinadapa. "Take cover!" sigaw ni Jake. Sunod-sunod na putok ng tangke ang yumanig sa paligid.
Nanginig ang bubong sa lakas ng impact. May mga kalaban pang nagpapaputok mula sa kabilang bahay, pero agad silang pinatahimik ng Bradley. Pinaulanan ng bala ang magkabilang panig. Sa loob ng bahay, umiiyak ang pamilya. Habang ang mga sundalo ay nagmamadaling naghahanda para lumisan, nag-request silang muli ng show of force. Dumaan ang fighter jet, malakas ang ugong sa himpapawid. Agad silang lumabas habang patuloy ang putukan, hanggang sa lahat ay nakasakay na sa mga tangke at tuluyan ng umalis sa lugar. Pagkalipas ng ilang minuto, naging tahimik na ulit ang paligid. Naiwan ang isang pamilyang Iraqi, wala nang sundalo, wala nang putok. Ang naiwan lang ay mga bakas ng digmaan, mga sirang gusali, usok at katahimikan. Sa huling bahagi ng palabas, ipinakita si Ray Mendoza na siya rin ang direktor ng pelikula. Kasama niya si Elliot Miller na nakasakay sa wheelchair. Mag-subscribe para sa iba pang mga video tulad nito. I-on ang notifications at iwanan ang like para suportahan ang channel. Maraming salamat po sa panunood ng recaps natin to.